Thanks to you for teaching me how to live, putting things in perspective, showing me how to give and how to take. No mistake, we were put here together. And if I break down, forgive me, but it's true that I am aching with the love I feel inside. Thanks to you. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do.
Magandang hapon po mga ka-Arevs. Nandito po tayo ngayon sa Kalayaan, Cembo, Makati City para sa isang birthday surprise gift delivery galing kay Ma'am Mary May Galvez all the way from Malaysia. Tara, samahan niyo kaming i-surprise ang kanyang mother na si Ma'am Elena Galvez sa kanyang 75th birthday.
Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real.
Hi po, good afternoon. Nanay Elena po.
Dali lang po, pasok po kayo.
May re-receive lang po kayong deliver, Nay.
Ay, may delivery.
Ito po kayo, Nay. May order po kayo, no? May in-order po kayo. Ito po, Nay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ma'am Elena Galvez, happy, happy birthday!
Happy, happy birthday!
May gusto lang po magpasaya sa inyo ngayong kaarawan nyo. So later po, sasabihin ko po kanino galing yung pa-surprise. Pwede po pumasok kami sa loob.
From what is not, what I've got is more than I'd ever hoped for.
Once again po, Ma'am Elena, happy, happy 75th birthday!
Happy, happy birthday!
Ayan, so meron pong gusto magpasaya sa inyo ngayong kaarawan nyo. At marami po siyang mga regalo po sa inyo. First of all po, meron po kayong birthday balloon and you have beautiful bouquet of roses. Ayan, napakaganda ng bulaklak.
May mga wax kayo.
At there's more pa po yan. Siyempre kapag may birthday po, hindi mawawala ang birthday cake. Try ko lang gift. And you have food item. Meron po kayong Jollibee chicken. And you have pancit Malabon. Ayan po lahat ng mga regalo po niya sa inyo. May idea po ba kayo kayo galing yung pa-surprise? Ayan, so meron po siyang message na gusto iparating. Ayan, babasahin ko lang. Sabi niya, to our beloved Inang, happy, happy birthday po. Maraming salamat sa Panginoon na sa inyo nanggaling ang buhay naming hirap. Palagi namin panalangin ang pagkakataon mo na mabuting kalusugan at marami pang kaarawan. Mahal na mahal ka po namin. Love, Gigi, Ryan, Raymart, at Raven. Happy, happy birthday!
Happy, happy birthday!
Ayan, yun na po kayo galing yung pa-surprise. So, walang iba po galing kay Ma'am Mary. God bless all the way from Malaysia. Happy, happy birthday!
Happy birthday!
Ayan, syempre po, hindi po natatapos ang birthday. Ano po yung gusto niyo pong sabihin or ano po yung nararamdaman niyo ngayon ay pa-surprise po kayo?
Masayang masaya.
Ayan, so syempre lahat po ay ginagawa ng paraan para po sumaya kayo ngayong kaarawan niyo po. Ayan, syempre po meron pang gusto mag-message po sa inyo. May papakita po akong video.
Happy birthday, Inang! Kumusta po? Sana po maging malusog kayo.
Okay, that's it.
Happy birthday, Inang. Mahal kita po. Happy birthday, Inang. Mahal kita.
Okay, happy birthday po, Inang! Dalangin ko sa Panginoon at bigyan ka pa ng maraming buhay at happy birthday at maraming maraming salamat sa Panginoon sa biyayang binibigay niya sa atin, lalo na sa iyo. Mahal ka po namin, Inang. Happy birthday po, Inang!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless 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 you.
Happy birthday po, Inang! Happy birthday!
Salamat! Hari Raya.
It's on already!
Happy Birthday, Inang! Kumusta po?
Don't clap.
Oh.
Ah, that's all. Okay, again, start again. Maging malusog kayo.
Maging malusog kayo.
Kayo.
Okay.
Kumusta? Don't forget to say kumusta po.
Birthday, Inang. Kumusta po?
Ah,
Sana po maging malusog kayo.
kayo. Ah.
Ayan po yung sweet message nila po sa inyo. At syempre, kakantahan din po namin kayo ng birthday song and then blow your candle na lang po. May dedication po sa cake, Happy Birthday, Inang. Kanta po tayo ng birthday song and blow your candle.
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
One more! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, syempre po, wishes niyo po muna bago niyo po i-blow ang candle.
Kailangan pa ba sabihin ko?
Oo, kahit po nasa loob niyo na lang po yung mga wish niyo po ngayong kaarawan niyo. Ayan, 1, 2, 3, let me know pag ready.
Maraming salamat sa Panginoon, mga anak. Pakasaya ko. Sobrang saya ko ngayon. Tatampo na nga ako. Sabi ko, 15 ako lang bumati.
Binati kita kanina.
Pero
May dala kitang dalawa.
okay lang. Sana lagi rin kayong malusog at masagana at layo sa kapahamakan. Maraming maraming salamat.
Blow!
Ubos na yung kandila.
Happy, happy birthday!
Happy birthday!
Ayan, syempre po, more birthday to come po ang mangyayari po sa buhay niyo, syempre po. Ano po yung gusto niyo pong sabihin sa mga anak niyo nagpa-surprise at mga apo niyo po?
Lagi kong sinasabi sa kanila,
Ano po yung message niyo po?
sila'y
Hulaan niyo kung magkano.
bigyan ng mahabang buhay at lakas, iligtas sa kapahamakan, at ituro sa mabuting pag-uugali na hindi sila makakatapak ng kanilang kapwa at sila'y laging mapagkumbaba.
Sa ibaba, sa baba. Remote niya, nasa yung remote.
Yan lang ang hinihiling ko lagi sa Panginoon bago ako matulog at pagkagising. Walang sawang pananalangin. Maraming maraming salamat sa mga anak kong wala rin sawang nagmamahal sa akin.
Ikot mo, Bea, paikot mo.
At sa mga apo ko at sa lahat ng mga Lahat ng nandirito sa bahay na ito. Maraming maraming salamat.
Ayan, napakaganda ng message ni Ma'am para sa sarili niya.
Hey!
At syempre, yung wishes niyo po kay nanay ngayong kaarawan. Ano po yung gusto niyo pong sabihin sa kanya ngayon na sumasapit po ang kanyang 75th birthday?
Ayan. Pwede ba ipakita?
Message niyo po.
Ito ang aking mga kapatid. Akala niya wala. Pero andito po kami lahat. Ayan. O, sabay-sabay kayong bumati, mga sis, ha? Ready and...
Happy birthday po, Inang!
Ayan, si Gigi. Nandito si Gigi. <laughs>
Ayan, yung mga greetings niya po sa inyo.
Inang, happy birthday!
Naka-video call po.
O, ayan. Ngayon na ba? Wag na mamaya. Ngayon na. Si Eliza. O, puro may trabaho kasi.
Kaya po, ano po yung message niyo po?
Siyempre, long life. Actually, sinabi niya 15, totoo yon. Ako ang panganay, ito yung bunso nandito. O, akala nyo, joke yon. Totoo po yon. Siyempre, as others wanted to wish for their loving mother, siyempre, long and healthy life. Siguro po kung mababayaran lang yung pagmamahal at serbisyo na binigay niya sa amin, pinakamayaman na siya. Could you imagine, 15 kami plus yung mga apo niya, na kaya niyang mahalin at paglingkuran ng walang hinihintay na anumang kapalit. I love you, Inang. Happy birthday po uli.
Sweet naman ang message talagang tagos sa puso.
From Bunso, from panganay to Bunso.
Ayan, syempre, yung bunso, anong gusto sabihin kay nanay?
Tsurahan mo ko.
Ngayon sumasapit na kaarawan.
Picture
<laughs> Happy birthday, Inang. Ayun lang, wish you good health and long life pa. Up to, sabi mo, up to 100 birthday pa. <laughs> Ayun.
Ayan, sobrang emotional na talaga si nanay.
Happy birthday.
Sobrang na-surprise.
Love si Inang. Ano tayo? Bea, halika dito.
Ayan, ang sweet, may pa-kiss. Ayan.
Love namin si Inang, hindi kami naka-red.
Ayan, once again po, happy 75th birthday, Ma'am Elena.
Okay. 100.
Ayan, sana po nagustuhan niyo po yung surprise delivery ng anak mo po sa inyo. Siyempre po yung mga anak niyo nagpaparamdam at pinaparamdam nila gaano sila ka-special sa araw na po ito sa kanila. Ayan, pinaparamdam din nila po yung pagmamahal nila kahit malayo po kayo at malayo sila sa isa't isa. Once again po, happy 75th birthday! Marami pong salamat and God bless po everyone!
Oh, there's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you.